Ito ang kwento ni Debanhi Escobar. Siguro nga ay pamilyar na yung iba sa inyo dito dahil sobrang sumikat nga ang kwento niyang ito dahil talagang napakagrabe nung nangyari nga sa kanya. Maraming mga tao nga noon sa Mexico ang nagrally at nagprotesta sa kanilang gobyerno para nga hingin ang hustisya para kay Debanhi. Pero hanggang ngayon nga sa kasamaang palad, wala pa ring napapanagot sa nangyari sa kanya. Si Debanhi ay isang 18 taong gulang na tubong Mexico. Isa siyang law student at tanging babaeng anak nga ng kanyang mga magulang. Masiyahing tao raw siya, maraming pangarap sa buhay at talagang napakarami ring nagkakagusto sa kanya dahil talagang napakaganda niya nga. Pero isang araw nga, bigla na lamang siyang naglaho ng parang bula. Simulan natin ang pagkukwento sa mismong gabi kung kailan siya nawala. Ang picture pala na inyong nakikita sa inyong mga screen ang huling larawan nitong si Debanhi bago nga siya tuluyang nawala. Kuha ito ng taxi driver na huling nakakita sa kanya. Maya-maya pa ay malalaman ninyo ang malungkot na kwento ng picture na yan. Pero for now, simulan muna natin sa simula. Paano nga siya nawala? April 8, 2022, pumunta itong si Debanhi sa isang night party kasama nga ang dalawang kaibigan niya na pawang mga babae rin. Bandang alas 11 ng gabi, nagbook sila ng masasakyan, parang Grab kumbaga dito sa atin. Pero hindi sila sa party nagpahatid, kundi dumaan muna sila sa isang convenience store para nga bumili ng vodka. Sa CCTV nga na ito ay may kita pa nga silang tatlo doon sa store. Si Debanhi pala yung nakaputi sa kanila. Pagkatapos nga nilang bumili, nagbook ulit sila ng panibagong taxi na masasakyan. Ang pangalan ng driver ay Juan David. Well, tandaan po ninyong mabuti dahil mahalaga ang papel niya sa kwento natin ngayon. Pinick up niya ang tatlong babae sa convenience store at inihatid nga sila doon sa party. Bandang 1:20 AM, ibinaba ni Manong driver itong tatlo sa location ng party. Nakuha pa nga sa CCTV ang pagdating nila doon sa mismong lugar. Pero bago nga bumaba itong tatlo, kinuha pa nga nung kaibigan ni Debanhi ang pangalan at number nitong si Juan David para nga kung sakaling kailangan na ulit nila ng masasakyan pa uwi, siya na raw ulit yung tatawagan nila. Baka raw kasi madaling araw na silang makauwi at wala na raw silang mabook na sasakyan. Well, eventually, pumayag naman itong driver. 10 minutes nga pagkatapos nilang makarating doon sa party, muli ngang nakunan sa CCTV itong si Debanhi. Paalis nga ng lokasyon. Papunta pala siya noon sa isang pool area na nasa labas nga nung gate. Nakasalubong pa nga niya yung apat na lalaki at kita rin dito sa CCTV na liningon pa nga siya nitong mga ito dahil siguro nagandahan nga sa kanya at halata rin na nag-usap-usap nga sila pagkatapos nga siyang makita. Well, alam nyo, hindi natin alam kung anong pinag-uusapan nila pero siguradong tungkol ito dito sa dalaga base nga sa kanilang mga ikinilos. At around 3 AM o halos 2 oras nga mula nung makarating sila doon sa party, naging super wild daw nitong si Debanhi base nga sa kanyang mga kaibigan.
Well, yes, eventually, bumalik nga rin siya doon sa loob after niyang lumabas kanina. This time, kung ano-anong ginagawa niya daw na agaw pansin talaga sa maraming tao. May oras pa nga raw na nagkulong siya sa CR ng mga lalaki at nagagalit din daw siya doon sa mga kaibigan niya kasi nga hindi siya sinamahang lumabas nga kanina. Dahil nga sa ginagawang ito ni Debanhi, inisip nung dalawang kaibigan niya na sobrang lasing na nga siya. Kaya alam nyo ang ginawa nila, chinat na nga nila yung taxi driver na sunduin na nga itong si Debanhi para iuwi na nga sa bahay. Well, yes, eventually itong dalawang, ewan ko kung tunay nga bang kaibigan niya yan, itinext nga yung driver para iuwi itong kaibigan nila sa bahay ng lasing. At grabe ano, talagang hindi nila siya sasamahang makauwi. Literal talaga na pinaubaya nga siya doon sa taxi driver. So, ganito nga yung mga sumunod na nangyari. Bago nga siya umuwi, muling nakunan nga ng CCTV si Debanhi sa labas ng gate na tumatakbo nga mula nga sa isang lalaki na humahabol sa kanya. Halatang halata nga sa video na pinipilit siya nitong lalaki sa kung ano nga gusto niya dito sa dalaga. Mapapansin din natin sa video na parang tinataboy nga siya nitong si Debanhi. Maya-paya pa nga, sunod-sunod nga na nagdatingan yung maraming mga tao kasama na nga yung kaibigan nitong dalaga. Pinagkumpulan nila yung dalaga at yung lalaki. Well, siguro para awatin nga sila. Alam nyo ano, hindi ko lang sure kung yung lalaki nga dito na nanghabol sa kanya ay isa nga doon sa apat na nakasalubong niya kanina kung naaalala ninyo. Pero sa tingin ko nga ay oo. Matapos nga ang ilang minuto at around 3:50 AM, dumating na nga itong si Juan David, yung taxi driver, para sunduin itong dalaga. Nakita nga rin sa CCTV yung pagdating niya. Nakunan din sa CCTV ang agad nga na pagpasok ni Debanhi doon sa taxi. Sinundan nga siya nung kaibigan niya at nung isa pang lalaki. Ewan ko kung anong sinabi nila doon sa driver at kay Debanhi, pero siguro ay ibinilin niya yung dalaga. At pagkatapos nga nito, lumarga na yung taxi. Well, ang mga susunod dito na pangyayari ay talagang mabigat nga sa loob kaya humanda kayo. Ilang minuto nga pagkatapos umandar ng taxi, muling nahagip ng isang CCTV na nakapark sila sa gilid ng kalsada. At kapag isinum mo nga yung video, napapansin mo doon na tila nga nag-aaway itong si Debanhi at yung driver. Parang nagdidiskusyon nga sila. Well, hindi natin sigurado dahil medyo malayo nga yung video. Ilang minuto rin silang tumagal nga doon bago ulit nag-drive itong si Juan David hanggang sa nakarating nga sila sa isang highway. Pagkarating nga nila doon, muli silang tumigil kasi gusto na raw bumaba nga nitong si Debanhi. Well, ito po ay base sa kwento ng driver ano. Lumabas daw itong si Debanhi sa taxi at tumayo nga sa gilid ng highway para mag-abang na lang ng ibang masasakyan. At bilang ebidensya nga na totoo yung sinasabi niya, pinictura niya pa nga si Debanhi na nakatayo nga sa gilid nung highway. Ito na nga yung sinasabi namin na huling picture ng dalaga bago nga siya tuluyang nawala.
Well, di ba? Napaka-creepy talaga. Pero alam nyo, mas matindi pa nga yung mga susunod dito. Kahit pa nga lumabas na ng taxi itong si Debanhi, hindi pa rin siya agad iniwan nga nung driver. Ang totoo nito, sinend pa nga niya sa kaibigan ni Debanhi yung picture niya na nakatayo nga sa labas ng taxi. Sinabi nito sa kaibigan ni Debanhi na ayaw daw niyang magpahatid at nagpilit daw na bumaba kaya nga binaba na niya. Pinakiusapan niya pa nga raw na bumalik ito sa loob pero ayaw niya nga raw talaga kaya nga wala na daw talaga siyang magagawa doon. Nasa 3 minuto pa nga raw siyang naghintay doon baka sakaling magbago yung isip nung dalaga pero ayaw niya talaga. Kaya nga pagkatapos nito, talagang umalis na siya at iniwan na raw niya yung dalaga doon sa gilid nga nung highway. Alam nyo, sa totoo lang, comment ko lang naman, makikita mo nga dito yung concern ng driver dahil talagang pinaalam niya nga sa mga kaibigan yung kalagayan nitong dalaga. Kaya nga sa pagkakataong ito, alam nyo sa tingin ko, kargo na talaga siya ng mga kaibigan niya kasi 'di ba, hindi naman niya talaga pwedeng piliting isakay yung dalaga doon sa sasakyan niya dahil baka makasuhan siya kapag ginawa niya yon. Kaya nga tingin ko, tama yung ginawa niya dito at wala siyang responsibilidad sa mga susunod nga na mangyayari. Well, balik tayo sa kwento dahil marami pang nakakatakot na mangyayari dito. Alam nyo, pagkatapos ngang iwan ni Juan David si Debanhi doon sa highway, nagchat-chat pa nga rin siya doon sa mga kaibigan nitong dalaga. Siya pa nga yung nagsabi sa kanila na sunduin na siya agad doon dahil wala nga siyang kasama at delikado doon dahil alanganing oras na rin. Well, for the next 45 minutes nga ay nag-update siya kung pinuntahan na nila itong babae kaso yung mga kaibigan parang wala ngang pakialam. Ang huling text nga nung driver sa kaibigan ni Debanhi ay alas 2 nga ng tanghali o 10 oras nga matapos niya ngang iwan yung dalaga kaninang 4 AM doon sa highway. Muli, tinanong niya kung kamusta raw si Debanhi at alam nyo, nag-reply yung kaibigan at ang sabi, hindi pa rin daw siya nakikita. Well, grabe. Ano nga bang nangyari talaga dito sa dalaga nung mga sandalingang bumaba siya doon sa taxi? Sa isang CCTV camera, namataan nga itong si Debanhi na naglalakad nga sa gilid ng highway ng mag-isa at pagkatapos nito, muli na naman siyang nahagip sa isang CCTV ng isang motel na nooy sarado. Tumatakbo siya papasok nga sa entrance point nito. Well, walang tao noon sa motel na ito dahil bihira nga yung nag-check-in at wala ngang gwardiya rin na nakabantay doon. Nakita rin siyang dumudungaw pa nga sa mga bintana at pintuan ng saradong motel. Well, siguro tinitignan niya kung may tao sa loob at ito na nga ang pinakahuling video kung saan nakita pa nga siyang buhay. Mula nga noon, Naglaho na siya ng parang bula. And well, kung umabot ka nga sa parteng ito ng video ay tingin ko nga deserve natin ng like at subscribe dahil nag-enjoy ka nga. And with that, mabalik tayo dun sa kwento dahil hindi pa tayo tapos. Nung araw nga na nawala itong dalaga ay agad-agad nga siyang nireport na missing ng kanyang mga magulang. Agad ring sinimula na ang investigasyon para sa kanya. Natural, ang unang suspect nila dito ay syempre yung taxi driver. Pero dahil nga sa ebidensya na hawak niya, eh hindi siya maidiin doon sa kaso. 2 linggo nga ring walang balita kay Debanhi hanggang sa bigla-bigla may nag-report nga na may katawan daw silang nakita sa water container ng isang motel. At alam nyo, ang motel na ito ay yung mismong motel din kung saan nga nakunan ng huling video itong si Debanhi. May babae raw silang nakita doon. Agad nga itong pinuntahan ng mga otoridad at doon nakumpirma nila base sa suot nito na si Debanhi nga yung nakita nila. Well, para magkaroon kayo ng ideya bakit nga tumagal ng husto bago nakita sa motel si Debanhi, ay dahil yung water tank daw kung saan nga siya nakita ay nasa ilalim ng motel. Isa itong underground water tank. Alam nyo, sa unang investigasyon ng mga otoridad doon, lumalabas sa findings nila na wala raw foul play na nangyari. Lasing lang daw talaga itong dalaga kaya nga napunta at nahulog doon. Pero hindi nga ito tinanggap ng mga magulang niya kaya nga nagpa-second opinion sila. Kumbaga, pina-autopsy ulit nila yung katawan at doon nga, grabe yung natuklasan nila. Kasi alam nyo, sabi ng mga magulang, parang minadali raw yung kaso para lang masabing tapos na, di ba? Grabe, lumalabas nga sa autopsy na sinadya nga ang nangyari doon sa dalaga. Una, yung tama daw sa ulo niya ay hindi raw dahil sa pagkakahulog kundi sinadyang paluin. Pangalawa, hindi raw siya nalunod sa water tank dahil walang tubig sa baga niya. Ibig sabihin niyan, hindi na nga siya humihinga nung nahulog siya doon. At ang pangatlo nga ay ito nga yung pinakamasakit sa lahat. Lumalabas sa report na pinagsamantalahan din itong dalaga. Pero ang tanong natin ngayon is sino nga kaya? Alam nyo, base sa CCTV kung saan nga nakitang pumasok si Debanhi doon sa motel na wala ngang katao-tao noon dahil sarado. Wala nang iba pang nahagip nga sa kamera na sumunod sa kanya at siya nga yung huling nakunan na dumaan doon. As in, wala raw. Kaya nga, walang maituro ang batas na dapat na managot. At dahil nga sa nangyaring ito, maraming teorya talaga ang lumitaw kung sino daw ang gumawa nga noon dito sa dalaga. Ang unang teorya nga ay yung taxi driver din daw talaga yung may kasalanan. Kaya daw nakita nga doon sa CCTV na parang nag-aaway sila.
Baka daw pagkababa niya kay Debanhi ay sinundan niya talaga ito. Kunyari lang na nagchat-chat daw siya para nga kunwari concern siya sa dalaga, pero ang paliwanag naman ng driver dito, kaya raw sila nakunan nga na parang nag-aaway ni Debanhi doon sa kotse ay dahil nagwawala daw siya at gusto na niyang bumaba nga. Well, alam nyo, pwede naman kasi nga diba sa party pa lang sinasabi nila nagwawala na talaga siya. Pero sabi nga ng iba, baka talagang pinabababa na niya si Debanhi doon at palihim nga na sinundan niya talaga. Kumbaga palabas lang ang lahat ng ginawa ng driver na kunwari concern nga siya. Pero ayon nga sa mga otoridad, wala daw sapat na ebidensya para idiin nga yung driver dahil kapani-paniwala yung kwento niya. Kaya move on tayo. Ang sunod na teorya ay tungkol nga sa lalaki na nangaharas sa kanya doon sa party. Kaya daw parang nalasing agad si Debanhi ay dahil may nilagay sila sa inumin niya. Kasi nga, vodka lang naman daw ang ininom nitong dalaga pero sobrang nalasing nga siya. Baka daw habang nasa party, nung pinauwi na nga yung dalaga, nakita o narinig nito na pinag-uusapan ng mga kaibigan ni Debanhi na pinababa na nga siya o bumaba na siya doon sa taxi. Base nga sa chat nung driver sa kanila. Baka raw nung narinig nga nila ito ay lumabas na nga sila para hanapin si Debanhi dahil malapit lang naman talaga yung highway doon, kaya nga nakita nila yung dalaga at hinabol nga nila. Well, alam nyo, kulang din to sa ebidensya kaya nga hindi rin maidiin. At ang isa pang teorya ay tungkol nga doon sa motel na may sikreto daw na itinatago. Nakakapagtaka raw kasi na 4 na beses na palang paulit-ulit nga na sinearch ng mga pulis yung motel na yon pero hindi nila nakita yung dalaga. Imposible raw na hindi siya nakita agad doon at umabot pa nga ng ilang linggo bago may nakakitang staff sa kanya. Baka raw may tinatago itong motel. Well, wala ring sapat na ebidensya tungkol dito. At ang pinakahuling teorya nga ay nung nakita nga raw si Debanhi na tumatakbo papasok doon sa motel. Kung naaalala ninyo yung CCTV, may humahabol nga daw talaga noon sa kanya. Pero syempre ang unang tanong dito ay bakit nga walang nakitang sumunod sa kanya doon sa CCTV. Ang paliwanag naman nila dito, dahil alam daw nito yung pasikot-sikot nga doon sa motel. Kaya nga nagawa niyang iwasan yung mga CCTV kaya nga hindi siya nakitang pumasok. Baka raw dumaan talaga siya sa ibang daanan. Well, ibig sabihin nito kung totoo man ito, taga doon din yung gumawa nga nitong krimen na ito. Pero alam nyo, nakakalungkot lang dahil hanggang ngayon nga o halos isang taon na pero wala pa rin napapanagot para sa nangyari kay Debanhi. Pero matanong ko lang kayo nga personally, sino sa tingin ninyo ang may kagagawan nito? Ay comment nyo naman sa ibaba ng ating video. And with that,